Hello mga idol, pasensya na at ngayon na lang ulit ako nakagawa ng video. Sa mga nag-aabang na video ko, pasensya na. Dahil holiday ngayon, bumiyahe ako from 12 noon hanggang 6 p.m. ng gabi. So, sinerte naman ako at pagkalabas ko ng bahay ay may booking na agad at dito natin pipick upin sa In-Town Hotel.
Hello, ma'am.
Sige, palabas na ako. Wait lang.
Ah, sige po, sige po.
Sabi nga pala ni ma'am, paantay na lang daw at palabas na daw siya galing sa loob. At ito na mga idol, sa pag-aantay ko ng mga halos 5 minuto ay lumabas na rin ang ating unang pasahero.
Pangalan niyo, ma'am? Sophia? Ay, sorry, ma'am. Oo. Shower cap, ma'am. Gusto mo? Shower cap. Hindi, hindi. Sa helmet sana yan. Ah, hindi na.
Nga pala mga idol, habang binabaybay namin ang highway papuntang Imus ay napakabilis lang ng biyahe kasi walang traffic at panay kwentuhan namin ni ma'am kaya di namin namamalayan na nakarating na pala kami.
Thank you, thank you po.
Si Dirty naman tayo mga idol at wala pang 5 minutes ay nakakuha tayo ng panibagong booking. At dito lang din sa Imus, pipick upin and then drop off niya ay sa other part lang din ng Imus, Cavite.
Pangalan niyo, ma'am? Yana? Okay. Sa Green Mark Homes kayo, ma'am, ano? Pasok? Dito na? Ingat po.
Di mahulog, ma'am? Oh, mahulog yung gamit mo. Sige po. Thank you po.
Ito mga idol, pangatlong booking natin, ano, lalaki naman na pasahero natin from Imus to Alabang. So malaki-laki ang bayad ni sir. Kasi medyo malayo-layo din to, nasa 30 kilometers, mas kulang-kulang 400 din ang kanyang babayaran.
Ah, sir.
So let's go!
Pangalan, sir?
Albi?
Alvi Godino?
Oo.
Okay. Shower cap?
Ah, yes, please.
Okay.
Tapos pwede ba ito malagay dito sa ano mo?
Ah, may tubig. Pwede, sir. Ah, pwede naman siguro, sir. Kaya lang po.
Ha?
Tingnan ko lang, sir, ah. Kasi may tubig ako, baka matapunan yan eh.
Marami pa. Ah, ganun? Ah, okay, dahil bibit-bitin ko na lang.
Ah, kayo, sir.
Shower cap.
Ah, nahirapan ba kayo magdala? May tubig, <laughs> dalawa yung tubig ko dyan eh.
No worries.
Baka mabasa. Crimson Hotel, sir, na Filinvest sa Alabang.
Oo. Mm-mm. Taas.
Sige. Komportable ka dyan, sir.
Oo nga.
Ah, ano lang talaga, pag tungtong lang talaga.
Ayan mga idol, mission accomplished na naman tayo. Naka 11 bookings tayo from, I start from 12 noon up to 6 p.m. Pauwi na ako ngayon. Yung 11 bookings na yan, nakamalinis din ako ng 1,300, mahigit pa kasi may mga butal.
Ha? Okay.
So, madali lang kumita ng extra income, idol, na basta masipag ka lang at matyaga.
Dito?
At laging isipin na ang ganitong trabaho ay hindi naman palaging malakas.
Ha?
Kaya mas mainam na extra income lang talaga ito or sideline lang talaga.
Okay.
Maraming salamat sa panonood mga idol, hanggang sa muli.